Ang iyong kamay, lahat ay magsabi, Diyos ay buhay. Halina't sama-sama, purihin natin siya. Halina't sama-sama, awitan natin siya. Ipalakpak ang iyong kamay, itaas at ikaway, lahat ay magsabing Diyos ay buhay. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya ang awit ay papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba
para lang sa Kanya.
May galak, may saya, may tuwa sa piling ng Diyos,
sapagkat hirap ng puso
ay naglalaho.
May awit, may sayaw, at papuri
para sa Diyos
na hatid ng puso
pinagpala ng lubos.
Handog niya
ay kapayapaan, handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri, awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba ay para lang sa Kanya. Handog niya ay kapayapaan,
handog niya ay kagalakan, handog niya ay kalakasan
sa bawat pusong napapagal. Kaya't ang awit ng papuri,
awit ng pasasalamat, at ang awit ng pagsamba lang sa Kanya.
ay para Tulad ng mga agila tayo ay lilipad.
Amen, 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 amen.
Hindi mapapagod ating mga pakpak. Tayo'y magdadala ng buhay at sigla sa mga anak ng Diyos
na nanghihirap.
Halika na,
Humayo na, ipahayag tagumpay niya.
Halika na,
Halika na,
at magdala kalakasan
sa presensya niya.
Amen.
Ito ang panahon, di na uso ang magbaksa.
Amen.
Amen, amen.
Ito ang panahon ng pagbabalik loob sa Kanya.
Praise the Lord.
Sama-sama na mag-apoy sa ngalan niya. Ang gawa ng diablo ay
tapusin na.
Halika na, humayo na,
Humayo na,
ipahayag ang tagumpay niya.
Ang tagumpay niya.
Halika na,
Halika na,
magdala kalakasan sa presensya niya.
Amen.
Kalakasan sa presensya niya. Kalakasan sa presensya niya.
Hallelujah. At sa umagang ito, patuloy natin awitan ng Diyos na buhay at tunay po na kay buti-buti ng ating Panginoon.
Amen.
Buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras, sa bawat araw, Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong
Kaawa ay magpawalang hanggan.
Kay buti-buti mo, Panginoon, sa lahat ng oras,
sa bawat araw,
Ika'y laging tapat kong magmahal. Ang iyong kaawa ay magpawalang hanggan.
Pinupuri, sinasamba.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Pinupuri, sinasamba.
Pinupuri, sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay ngang ika'y walang katulad, tunay ngang ika'y di nagbabago, mabuti ang Diyos na sa akin ay nagmamahal.
Kahit kailan,
Kahit kailan, di ka nagkulang.
Good morning.
Biyaya mo sa akin laging laan. Pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man. Kahit kailan, di ka nagkulang. Biyaya mo sa akin laging laan. Ang pag-ibig mo sa akin walang hanggan. Inibig mo ako noon pa man.
Karapat-dapat, O Diyos.
Karapat-dapat kang papurihan bahin ang paglingkuran.
at sambahin
Dakila ka.
Amen, hallelujah. Pinupuri,
Sinasamba kita, dakilang Diyos at Panginoon. Tunay.
Hallelujah. Jesus. Hallelujah.
Hallelujah. Brother Arnold.
Sa ngalan ng Ama, Anak, Espiritu Santo. Amen. Aming Diyos, salamat sa biyaya ng buhay, sa biyaya ng paglilingkod.
Dalangin namin na patuloy mo kaming samahan, gabayan upang ang lahat ng gampanin inatang mo sa amin magawa namin na ikaw po ang siyang natutuwa sa aming ginagawa.
Amen.
Pagpalain mo ang aming paglalakbay pauwi. Pangunahan kami ng iyong banal at mandirigmang anghel at di namin pinapayagan ang anumang kilos ng kalaban.
Yes, God. Amen.
At nilalatagan namin ng blood ni Jesus ang aming sasakyan daraanan.
Yes, God. Hallelujah.
Thank
Amen.
Amen.
you po sa pag-uwi na maluwalhati at salamat sa dagdag na allowance.
Amen.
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 Excuse, excuse. Bago tayo umuwi, sandali lang, sandali lang yan.